Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ang araw na ito para sa mga Aries dahil ngayong araw mas maging practical kayo at lalo kayong magkaroon ng mataas na motibasyon na kayo ay magsumikap pa para sa iyong future. Ngayong araw, merong good news, meron ring good support na makuha ang mga Aries, lalong-lalo na pagdating sa iyong kalusugan, sa mga bagay na gusto mong gawin. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury at Saturn. Magdadala ito ng konting challenge, lalong-lalo na sa impluwensya ng ibang tao, kung ano ang kanilang mga opinyon. At maaari rin na ang iba mong plano ay merong mga hadlang. At yung iba ay hindi mo makita agad-agad kung ano ba ang mga dapat mong gawin. Sa araw na ito, katamtaman lang naman ang mga ambisyon ng mga Aries at mas makatulong sa iyo na hindi padalos-dalos sa iyong mga desisyon. Mataas ang tensyon ngayong araw, lalo sa ibang tao. At sa araw na ito, meron ring mga konting problema pagdating sa intimacy sa mga mag-asawa at sa mga magkarelasyon. At ngayong araw, huwag mong hayaan, Aries, na ang iyong takot ang magiging hadlang sa iyong pagsubok, sa pagsumikap mo pa sa mga bagay na gusto mo sanang simulan o kaya gusto mo sanang gawan ng paraan. Maganda rin ang araw na ito para ikaw ay makipagkompromiso kung kailangan. At ngayong araw, huwag masyadong dibdibin ang mga problema, huwag rin masyadong isipin sa araw na ito kung anuman ang sa iyong pananaw ay medyo mahirap o wala ng pag-asa dahil ang enerhiya kasi ngayon ng araw ay parang magdulot sa iyo na mawalan ka ng gana pagdating sa ibang mga aktibidad O yung hindi mo makita agad-agad na meron pa palang chance, meron pang pag-asa. Kaya sa araw na ito, lakasan lang ang iyong loob at ngayong araw, enjoy mo kung ano man ang mga blessings na dumarating sa iyo. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 7, 12, 18, 26, 34 at 41. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor ng mapagkukunan, Taurus. Kaya sa araw na ito, ang pera ay mas maayos mong ma-handle, maayos mong ma-budget. At maghahanap ka ng tsansa sa araw na ito na ma-moderate ang mga bagay na dati ay nahihirapan kang balansehin. Ngayong araw, hindi ka masyadong intimidated sa ibang tao. Maganda ang kumpiyansa mo sa iyong sarili. Maganda rin ang pagbigay mo ng suporta sa ibang tao dahil ang mga Taurus ngayong araw very nurturing. Sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa bandang tanghali, magiging malakas ang impluwensya ng Mercury at Saturn na hindi nagkakasundo. Magdadala ito ng disappointment, merong mga hadlang sa mga plano, merong iba na ang mga pagdududa ninyo sa inyong sarili ay maaring papasok dahil ang Mercury at Saturn kasi magdadala ito ng self-limitation o kaya sa mga relasyon, merong mga pagsiselos, merong mga pagdududa at maaari rin na sa araw na ito merong mga conflict ngayon sa mga tao na merong mas mataas na posisyon sa iyo. So maaari na ikaw ay magkaroon ng konting alitan sa mga magulang o kaya sa supervisor o kaya sa ate mo, sa kuya mo. Kaya sa araw na ito, para ma-minimize kung ano man ang mga problema, ano man ang mga hindi pagkakaunawaan, maganda sa araw na ito, huwag maging pikon, huwag masyadong maging balat sibuyas, hayaan mo lang na lumipas ang araw na ito dahil magbabago rin ang energy at mas magkaunawaan kayo sa mga susunod na araw. Baka bukas mas maganda ang energy. So, tingnan natin sa araw na ito, huwag maging pikon, hanapin lang ang tamang balanse sa iyong mga aktibidad ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 9, 16, 24, 31, 32 at 40. Maganda ang energy ng mga Gemini sa araw na ito pagdating sa iyong sarili at sa iyong pamilya. Ngayong araw, maganda ang freedom na nararamdaman ng mga Gemini. At kahit papasok ang impluwensya ng Mercury at Saturn mamayang tanghali, sa araw na ito, ang mga pangamba patungkol sa iyong future, sa iyong kalusugan, sa kung ano ang iyong mga nalalaman, ay maaari na magdulot sa mga Gemini na medyo restless ka. Pero hindi ka naman masyadong maapektuhan kasi magaling pa rin ang performance ng mga Gemini sa kanilang trabaho. At kahit na pakiramdam ng ibang mga Gemini merong mga hadlang sa kanilang mga plano, sa mga choices, at walang kasiguraduhan kung ano ba ang mga mangyayari sa araw na ito, mananatiling responsable ang mga Gemini. Kaya ngayong araw, nagiging mas accomplished kayo at patuloy kayong sumusulong. At merong ibang mga tao ngayon, Gemini, na maaring na magpasira ng iyong mood. Ito yung mga tao na medyo negatibo ang mga pananaw, puro reklamo. Kaya sa araw na ito, huwag masyadong makisama sa mga tao na puro problema ang nakikita, puro reklamo dahil lalo kang mawalan ng gana. Pagpatuloy mo lang ang iyong motibasyon dahil sa araw na ito, maayos naman ang energy mo, marami kang magawa at huwag masyado lang magpa-apekto kung ano man yung mga ginagawa ng ibang tao. Focus lang sa iyong career at sa kung ano ang iyong mga prioridad ngayong araw. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 7, 16, 20, 28 at 34. Maganda ang dalang excitement ng mga kaibigan at mga ka-networking mo. Sa araw na ito, magaganda ang inspirasyon, marami kang mga magagandang ideya, Cancer, at maganda ang pagtanggap at pagkalinga ng ibang tao sa iyo. Mamayang hapon, sa tanghali, papasok ang Mercury at Saturn. Magkaroon ito ng malakas na impluwensya sa pangalawang bahagi ng araw kung saan merong mga Cancer, maaari na mainis kayo sa mga feedback na inyong naririnig o kaya sa mga delays na plano, at yung iba talaga ay maaring masaktan sa araw na ito, Cancer. I-ready mo ang puso mo dahil merong mga tao sa araw na ito na magpa-frustrate sa iyo, mga taong hindi mo inaasahan na ikaw ay sasaktan. At sa araw na ito, mahalaga na manatiling mature kung ano man ang mga problema ngayong araw ay manatiling responsable pa rin sa iyong mga responsibilidad. At ngayong araw, merong mga pagdududa pagdating sa mga emosyon. Maari na ang mga mag-asawa o kaya magkarelasyon sa araw na ito ay merong mga pagdududa sa kung ano ang ginagawa o kung loyal pa ba ang kanilang kapartner. Maari rin na sa araw na ito merong mga taong manggulo at parang tagasulsol sa mga negatibo na sasabihin sa iyo, Cancer, o kaya sa iyong kapartner, kaya nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Mahalaga sa araw na ito na tanggapin kung ano man ang mga pagkakaiba at huwag masyadong mag-focus sa kung ano yung mga hindi natuloy dahil baka blessings pa ang mga ito. Sa araw na ito, maging realistic sa iyong posisyon at maging secure sa iyong mga emosyon at patatagin kung ano man ang mga sitwasyon sa araw na ito. Maganda ngayong araw na ayusin ang mga problema, pag-usapan ito ng maayos. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 8, 10, 26, 33, 37 at 42.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mas loving, mas nurturing, at mas seryoso ang mga Leo sa araw na ito at maganda ang bunga ng mga proyekto ngayong araw. Ma-enjoy mo rin, Leo, ang mga papuri at paghanga ng ibang tao dahil mabusisi ang mga Leo ngayon pagdating sa kanilang mga plano. Maganda ang pag-develop ng mga Leo ng kanilang talento dahil sa araw na ito nakafocus kayo sa inyong layunin, sa mga bagay na nagdadala ng excitement, nagdadala ng progress at kahit na walang kasiguraduhan yung ibang mga plano ay nakafocus pa rin ang mga Leo pagdating sa negosyo at sa kaunlaran ng kanilang career. Mamayang tanghali, papasok ang impluwensya ng Mercury at Saturn. Magkaroon ito ng epekto pagdating sa mga disapproval, sa mga delays ng plano, merong mga impormasyon na maari, Leo, na hindi kasang-ayon o kaya magdadala ng challenge sa mga sitwasyon. Pero ang Saturn, makatulong rin ito sa iyong partnership sector. Kahit na merong mga hadlang, meron namang mga tao na makatulong sa iyo magbigay ng encouragement. At yung mga ideya mo sa araw na ito ay maaari rin na baka batikusin ito ng ibang tao kasi papasok ang negativity pagdating sa hapon. Ang importante lang ngayong araw, kailangang maging matatag at kailangan na yung mga taong hindi naman deserve pagbigyan ng panahon at i-entertain ang kanilang mga hindi magandang energy, hayaan mo na. Sa araw na ito, patatagin mo lang kung ano ang iyong mga plano, mag-focus sa mga gusto mong gawin sa buhay at huwag mong hayaan kung ano man yung mga sinasabi ng ibang tao. Ang importante, kilala mo ang sarili mo, alam mo kung ano ang gusto mong marating. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 20, 26, 35, 40 at 44.
Mahilig tumulong ang mga Virgo sa araw na ito at mas magbibigay kayo ng kalinga sa ibang tao. Marami ang makapansin sa mga nurturing qualities ng mga Virgo ngayong araw. At ang mga Virgo sa araw na ito ay mas seryoso rin pagdating sa inyong trabaho, lalo na yung mga Virgo na nasa publishing na trabaho. Sa araw na ito, napakaganda ng inyong mga ideya, magaganda ang bonding ninyo sa inyong mga mahal sa buhay, lalo na sa iyong special someone. Pagdating sa bandang tanghali, papasok ang impluwensya ng Mercury at Saturn, magkakaroon ito ng epekto sa iyong realidad. Marami sa mga Virgo ay mas maging seryoso, meron kayong mga reality check kung sino ang mga tao na nagdadala ng frustration, ang mga tao na parang inaasahan mo sana pero hindi nag-perform ng maayos o hindi ipinakita ang mga naipangako sa iyo. Sa araw na ito, maramdaman mo rin, Virgo, ang pressure ng ibang tao. Malakas ang iyong sense of responsibility ngayong araw kaya hindi maiiwasan na ikaw rin ay mangamba, meron kang mga anxiety sa kabuhayan ng pamilya o kung ano man ang inaasahan sa iyo ng ibang tao. At maaari ma-highlight ang frustration pagdating sa bandang gabi dahil merong mga delays, merong mga restriction, merong mga hadlang. Kaya sa araw na ito, Virgo, wag lang magpa-apekto kung ano man ang mga negatibong impluwensya ng ibang tao ngayon. Mag-focus ka lang sa iyong plano at wag kang mawalan ng gana. Ituloy mo lang kung ano yung mga plano mo. Ito ang dulot ng enerhiya ng araw ngayon. Kaya wag mong i-entertain ang frustration, yung mga taong pabigat o kaya yung mga taong nagdadala ng sakit sa ulo, hayaan mo na ngayong araw. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 4, 10, 16, 25, 32 at 41. Maganda ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Libra dahil ito ay papasok sa iyong adventure sector. Kaya merong mga magagandang oportunidad sa araw na ito na ikaw ay makatulong sa ibang tao at sa araw na ito matulungan mo yung iba na i-deal, harapin kung ano man ang mga komplikadong emosyon. At meron ring mga pagpapatawad sa araw na ito. Ngayong araw, karamihan sa mga Libra ang lapitan ngayon ng ibang tao. Marami sa mga tao ang lumalapit, humihingi ng advice sa mga Libra ngayong araw dahil magaling kayo sa pagpapakita at pagbigay ng suporta, pagbigay ng advice at tulong.
Mamayang tanghali, papasok ang impluwensya ng Mercury at Saturn na maaari na magdala naman ng discouragement sa mga Libra dahil maramdaman mo ang tensyon na nakapalibot ngayon sa mga opinion, sa kung ano ang mga pananaw ng ibang tao. Maaari rin na ikaw mismo ay meron kang maramdaman na parang mahati ka sa kung ano ang iyong gagawin sa desisyon mo. Ngayong araw, ang challenge ay kung paano ka mag-handle ngayon sa mga walang kasiguraduhang bagay. Karamihan sa mga Libra, napaka-sincere at napaka-fair ninyo sa pagtrato ng ibang tao. Pero yung ibang mga Libra, medyo nagkakaroon kayo ng problema kung kayo ang nagkakamali kasi hindi kayo madaling makapag-bounce back, hindi ninyo madaling mapatawad ang inyong sarili. Mahalaga lang sa araw na ito, isentro mo ang iyong energy at huwag kang masyadong pikon ngayong araw at huwag ka ring masyadong harsh sa sarili mo kung ikaw man ay magkamali. Ngayong araw, mahalaga na i-pick up kung ano man ang mga pagkakamali at ayusin lang ito. At patatagin kung ano man ang mga relasyon ngayong araw. Meron kasing mga internal conflicts ngayong araw, mahahati ang puso at isip ng mga Libra sa araw na ito. Kaya ikaw mismo, mangangailangan ka rin ng payo galing sa ibang tao para makita mo ang ibang perspective. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 6, 9, 18, 22, 30 at 38. Lilitaw sa araw na ito ang lakas ng mga Scorpio, ang inner strength ninyo at makatulong kayo sa pagresolba ng mga problema. Ngayong araw, ang mga Scorpio ay mas mature, mas open-minded kayo, tinatanggap ninyo kung ano ang pagkakamali at kahinaan ng ibang tao. At pagdating sa bandang tanghali, magiging maganda ang mga ideya mo at ang iyong mga plano. At kahit na merong mga bagay na magdala ng frustration, sa araw na ito, ang sentro ng mga Scorpio ay sa kanilang future. Meron lang ibang mga Scorpio na maaring maalala kung ano man yung mga pagsisisi nila sa buhay, sa kung ano ang mga nangyari sa nakaraan, at merong mga guilty na emosyon ang lilitaw. Pero sa araw na ito, ini-enjoy ng mga Scorpio anuman ang feedback, anuman ang mga sinasabi ng ibang tao, kahit na yung mga criticism sa araw na ito, nagiging matatag ang mga Scorpio. At meron ring iba na nasasaktan, vulnerable kayo, pero ngayong araw yung iba lumalaban. Imbes na mawalan ng gana, lalo kayong ginaganahan na ayusin ang inyong mga ginagawa, ang trabaho, ang responsibilidad. Kaya ang kabuuang energy ngayon ng mga Scorpio ay maayos. At nasa ayos ang inyong mga prioridad sa buhay, nakikinig kayo sa iba't ibang side ng mga tao Kaya magaling rin ang inyong mga desisyon sa araw na ito. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 10, 13, 24, 28, 30 at 39.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang moon ay papasok sa iyong partnership sector, Sagittarius, kaya ngayong araw marami ang makatulong sa iyo. Meron kang mga tao na magsilbing guide mo, mga partner mo sa buhay, o kaya mga kaibigan. Maganda ang progress ng negosyo o kung ano man ang ideya mo para magkaroon ka ng karagdagang income. Sa araw na ito, papasok ang impluwensya ng Mercury at Saturn na maaaring makaapekto sa iyong mga desisyon o kaya mga pangamba pagdating sa bandang tanghali at hapon. Pero ngayong araw, yung ibang mga Sagittarius na nagkakaroon ng insecurities ay open naman sa kung ano ang mga opinion ng ibang tao. Sa araw na ito, huwag mong hayaan na kung ano man ang iyong takot at insecurities, ang mga pagsiselos, pagdududa mo, ang magkaroon ng impluwensya ngayon sa mga relasyon mo kasi maaari na ito ang simula ng gulo. Kaya sa araw na ito, kung meron mang mga criticism, hayaan mo lang dahil ito ang dulot ng enerhiya ng araw ngayon. Merong mga frustration, mga plano na hindi matuloy, kaya kailangan mong maging matatag. Karamihan kasi sa mga problema sa araw na ito, Sagittarius, ay maliliit lamang pero pakiramdam mo ang laki-laki, ang bigat-bigat ng problema. Kaya hayaan mo lang, huwag kang magmadali na padalos-dalos sa mga desisyon dahil lilipas rin ang energy ng araw na ito. Kaya mag-focus ka lang sa iyong trabaho, lalong-lalo na sa iyong negosyo kung meron man. At sa araw na ito, focus ka lang sa mga plano mo para sa iyong pamilya. Huwag pangunahan ng iyong mga takot. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 7, 18, 28, 30, 37 at 42. Maganda ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil maramdaman ninyo ang suporta at kalayaan at sa araw na ito meron kayong creativity na gawin kung ano ang inyong mga gusto. Ang kapamilya, mga Kapatid o kasama sa bahay, kasama sa trabaho, ay maaari rin na magbukas ng kanilang mga saloobin at eksperyensa sa iyo. Ma-enjoy mo ang iba't ibang mga pananaw, ma-enjoy mo ang suporta na kanilang ibibigay sa iyo. Pagdating sa bandang tanghali, papasok ang magulong impluwensya ng Mercury at Saturn dahil dito mo maramdaman kung ano ang mga kakulangan sa sitwasyon, kung ano ang merong mga problema, at maramdaman mo rin kung paano palakasin ang iyong mga plano. Pagdating sa bandang hapon, merong mga Capricorn magsisimula ng magduda, maapektuhan ang kanilang kumpiyansa sa sarili, papasok ang mga negatibong pag-iisip dahil padalos-dalos matataranta sa kung ano ang mga dapat gawin. Kaya sa araw na ito, maging practical, Capricorn, merong mga delays ng plano, merong mga hadlang yung ibang mga plano mo na maaring magdala ng frustration. Kaya pagdating sa bandang gabi, mahalaga na i-re-examine kung ano ang mga goals, ano ang mga gusto mong gawin sa buhay para malaman mo kung ano ba ang mga dapat gawan ng pagbabago. Ang importante sa araw na ito na hindi ka maapektuhan kung ano man yung mga panggulo at drama ng ibang tao. Mag-focus lang sa iyong mga pangmatagalang plano sa future, sa mga goals mo, at sa araw na ito, mahalaga rin na hindi ka pikon dahil maraming mga tao ngayon ang sakit sa ulo, magbibigay sa iyo ng problema. Kailangan lang sumabay sa agos ng buhay dahil merong mga pagbabago sa araw na ito. At ngayong araw, e-enjoy lang kung ano ang meron at kung meron mang kulang, hayaan mo na dahil baka bukas mas maayos ang energy. Sa araw na ito kasi, yung mga maliliit na problema parang ang laki-laki na at parang wala nang pag-asa, kaya kailangan lang maging matatag. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 2, 13, 17, 24, 30 at 38. Maganda ang suporta na makuha ngayon ng mga Aquarius galing sa kanilang pamilya. Positibo rin ang energy ngayon kahit na medyo emosyonal ang ibang mga Aquarius sa araw na ito dahil sa iba't ibang kailangan gawin, ang mga plano para sa pamilya, ang plano para sa sarili, at sa araw na ito mag-improve naman ang mga sitwasyon. Kailangan lang huwag mong limitahan ang iyong mga progress kasi meron kasing ibang mga tao ngayon hihilahin ang mga Aquarius sa iba't ibang direksyon. Mahalaga sa araw na ito maging humble kasi sa araw na ito, Aquarius, meron kang marinig na mga hindi magagandang criticism. Pero depende yan sa kung paano mo tanggapin kung ano man yung mga sinasabi ng ibang tao. Kung gamitin mo ito para ikaw ay lalong maging matatag, Lalong maging magaling ay ito ang makatulong sa iyo. Pero kung ikaw naman ay malugmok dahil nagalit ka o kaya nainis ka ng sobra, nawalan ka na ng gana, ayaw mo nang magtrabaho, ayaw mo nang gawin ang dapat sana ay makatulong sa iyo, then iyon ang magdala sa iyo ng problema o kaya kapahamakan. Sa araw na ito, meron ring mga Aquarius, pagdudahan ng kanilang sarili, kaya marami sa mga Aquarius ngayong araw mahilig magmuni-muni, mag-isip. Pero sa araw na ito, kailangan lang step by step ang pag-improve ng plano. Huwag padalos-dalos ngayon sa iyong mga gagawin. Hayaan mo yung ibang mga tao kasi karamihan naman sa mga puna ng ibang tao ay hindi talaga patungkol sa iyo. Kung hindi, ito ay parang salamin lang sa kung ano ang kanilang nararamdaman para sa kanilang sarili. Kaya kailangan maging matatag sa araw na ito. Marami ngayon ang mambato sa iyo, Aquarius. Hayaan mo na ang mga ito. Focus sa iyong mga plano, sa iyong mga pangarap para sa sarili, para sa pamilya, at para sa kung sino pa man ang nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 9, 16, 25, 34, 40 at 42.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Karamihan sa mga Pisces sa araw na ito ay mas pribado. Nagkakaroon kayo ng mga konting sikreto kung ano ang mga plano ninyo sa pamilya at sa iyong tahanan. Ngayong araw, karamihan rin sa mga Pisces, nagbibigay kayo ng pansin pagdating sa mga personal matters. Ngayong araw, marami naman sa mga Pisces, hinahayaan ninyo ang inyong relasyon na magkaroon ng freedom. Yung asawa, hindi ninyo masyadong hinihigpitan o pinapakialaman dahil sa araw na ito nakafocus rin kayo sa inyong pansarili. At sa araw na ito, merong mga delays sa plano pero buti na lang maganda ang sense of humor ngayon ng mga Pisces. Hindi kayo madaling mapikon, hindi kayo madaling magalit, kaya masaya, magaan ang araw na ito para sa iyo at hindi kayo masyadong maapektuhan ngayon sa enerhiya na magulo. Ang Mercury at Saturn, nagdadala ito ng hadlang, nagdadala ito ng mga pagdududa, pagsiselos, pero mas matatag ang mga Pisces sa araw na ito, lalong-lalo na sa iyong trabaho at sa kung ano man yung mga binabato sa iyo ng ibang tao, hindi mo masyadong iniisip. Kaya buti na lang kasi ito ang enerhiya ng araw ngayon na ang mga tao mapikon, magkaroon ng Problema, pero sa araw na ito yung mga Pisces ay nakafocus sa kanilang mga gusto, pangarap sa buhay. Sa araw na ito, maayos rin ang pasok ng pananalapi para sa mga Pisces, kaya ma-enjoy ng mga Pisces ngayon kung ano man ang kanilang mga plano. Merong mga konting hadlang sa ibang mga plano pero hindi ito makasira sa araw ngayon ng mga Pisces. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 10, 16, 20, 28, 31, at 40. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.